Sa harap ng mabilis na pagtaas ng gastusin at hamon sa pagkakaroon ng masustansyang pagkain, mahalagang tanungin natin ang ating mga sarili. Ano ang magagawa natin upang maging mas responsable at maging malikhain sa ating pamumuhay? Ngayong araw, pag-uusapan natin ang tatlo sa mahalagang benepisyo sa pag-aalaga ng manok at pagtatanim ng mustasa sa sako. Hindi lamang ito magbibigay sa atin ng pagkain, kundi pati ang inspirasyon upang muling yakapin ang ating koneksyon sa kalikasan at sa ating sariling kakayahan upang matugunan ang masustansyang pagkain sa ating hapagkainan habang nakakatipid ng kahit papaano sa ating araw-araw na gastusin at napapangalagaan ang ating kabuhayan at kalusugan.